Magandang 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 morning sa lahat. So iyan, biyahe na naman tayo patungo sa ating trabaho. Ito nga pala ako manggagaling sa Calamba City. So medyo magandang daloy ng mga sasakyan ngayon sa ating kalsada dahil madaling araw. Time check, four fifty in the morning. Shout out sa lahat sa mga kasabayan ko dyan na nasa kalsada ngayong morning. Shout out. Ayan o, datingan na ng mga bus galing dito sa Marikina, Calamba. So patungo naman tayo ng trabaho sa ating pinapasukan sa Makati City. So maganda nga pala ang biyahe kapag ganitong oras. Wala pa gaanong traffic at kaunti pa lang ang masasakyan. Kaya sa mga nabiyahe dyan, agapan nyo ang inyong biyahe para hindi kayo abutin ng traffic. So medyo maulan ditong bahagi. Bago tayo umalis ng bahay, wala tapos na ang ulan. Dito lang yung medyo bumagsak ang ulan. Pero naka-ready tayo ng kapote. Lagi tayo magbaon ng kapote sa ating biyahe dahil di natin alam ang paulan-ulan na pabugso-bugso. Kaya dapat ready. Sa mga nakakasabayan ko dyan, ingat-ingat tayo sa ating pagmamaneho. Let's go!
So update tayo, dito na tayo sa Biñan, Laguna. So uh, kailangan natin ng pagasolina dahil kaunti na lang ang ating gas para tuloy ang biyahe. Mag-full tank na tayo para busog ang ating mga motor. Tuloy ang biyahe. Iyan, tapos na nga pala magpagasolina. Patuloy na ako sa aking tinatahak. Ito nga pala ang aking tinatahak tuwing papasok ako ng trabaho. So dito na tayo sa Biñan, Laguna. Time check, five in the morning. Shout out, shout out sa mga bagong gising dyan. Good morning. Magkape na at mag-ready na para sa iyong pagpasok. At ako'y tatahakin ko lang ang mga kalsadang ito na aking dinadaanan. Dito na nga pala ako sa Pacita Complex, San Pedro, Laguna. Dito ang sikat sa San Pedro ay Sampaguita. Sampaguita, dito nga pala sa Kanlandayan yung si Lolo Oweng sa Landayan, hindi nakakaalam. Nadaanan na natin ang manok ni San Pedro ay laging nakatilaok ang manok ni San Pedro. Update tayo. Muntinlupa, Alabang. Yung mga hindi nakakaalam kung saan yung Bilibid, dito nga pala yun. Dito ang Bilibid sa Muntinlupa, yung pakanang pakaliwang bahagi. Pag galing naman kayo ng Maynila, dito na kayong lumusot sa expressway. Mayroon din daanan sa Daang Hari, yung open canal. So iyan, dito na tayo. Patungo na tayo ng Sucat. Sucat, Sucat. Di ko akalain dito na tayo sa Sucat. Patawid na tayo ng crossing ng Sucat at patahakin naman natin ang patungo ng Bicutan. Ito ang crossing na walang stoplight. Patungo ng toll gate, expressway. And patungo ng Baclaran, dito rin. At mga galing sa expressway at patungo ng Taguig. Yan. Shout out everyone.
Maraming salamat sa ating lahat. Ginagabayan tayo ng Diyos na ating tagapagligtas. Dito na tayo sa Bagong Bayan, Taguig. Ito ang Bagong Bayan, Taguig. Malapit na tayo sa Bicutan, kung saan makikita ang mga kampo ng ating sandatahan sa Bicutan, Taguig. Dito na tayo sa D O S T. Patungo naman tayo ng pagkalagpas ng D O S T, patungo tayo ng TESDA. Yeah, ito yung circle ng D O S T. Tatahakin naman na natin ang kalsada patungo ng TESDA at mga papunta ng C five. May mga lusutan dito patungo ng C five. Dito na tayo sa Arca South. Arca South, Taguig. Shout out everyone! Update, update, five twenty in the morning. Malapit-lapit na tayo at kaunting oras na lang makakarating na tayo sa ating patutunguhan. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim. Kaya medyo maliwanag na. Yan, dito na tayo. Yung mga papunta nga pala ng C five dyan, dito yung daanan, kanang bahagi ng kalsada. So dito na tayo sa libingan ng mga bayani. Yan, TESDA Taguig. Ito ang pinaka main TESDA. Sakop na ito ng Pasay. So dito na tayo sa Gate three. Gate three Taguig, kung saan makikita ang sandatahang lakas kampo ng ating mga marine. At tahakin na natin ang Pasong Tamo Extension. Patungo tayo ng EDSA. Patungo ng EDSA. Ganda ng kalsada dito. Wala gaanong sasakyan. Kaya masarap bumiyahe pa ganitong oras. Hindi ka hassle sa biyahe dahil wala pang traffic. Kaya let's go! Update, uh, EDSA Magallanes, EDSA Magallanes.
So yeah, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Have a good day, good morning. God bless you all. Bye-bye.